Ayan mga katoda, tapos na sila. At yan ay napakatagal ang biyahe namin dito mga katoda. Grabe ang biyahe namin ngayon mga katoda. Terrible. Tiyagaan talaga kami mga katoda sa biyahe ngayon. Sa ano mga katoda. Hmm. Grinder, grinder mga katoda yun. Pinuputol yung bakal. Yun o, yun. Yung bakal, naga, ano yung mama. Julius Bar. Tiyaga lang talaga kami mga katoda. Sa itong oras. Excuse me. Ang tagal naman noon. Ang tagal ng pinapakinis. Wrong timing talaga ang aking pag-upload ng video. Grabe naman yun. Mm. Yan ako mga katoda. Pangatlo na ako mga katoda. Pangalawa pala. Pasaway talaga. Ano ba yan?
Ayan po ang taga ng aming butaw.
Pag umabot siya sa ilog kanan siya. Hindi dapat mangyari yun, Mister Lupin.
Yan, malapit na tayo mabiyahe mga katoda. Pangalawa na po tayo sa pila. Huwag niyo kalimutan mag-like mga katoda o mag-comment o mag-share o mag-subscribe. Uh, huwag niyo kalimutan mag-click ng bell button para lagi po tayo updated sa mga video na upload po natin mga katoda. <clears throat> Kainit talaga ng panahon.
Randy, parang droga lang, di ba? Ang pumatay ng tao. Sulit naman ba? Bawat sentimo.
Yan, biyahe na. Yan, biyahe na po sila mga katoda. Ako na ang biyahe. Yan. Ito na po ako ng sasakay mga katoda. Ayan na mga katoda, may pasahero na yan. Ah, wala pala.
Bakit? Kumusta? Hinahanap ko si Douglas Bender. Kaibigan ka ni Mister Bender? Hindi. Ako ang anak niya. Mabait na tao si Doug. May mabuting hangad. Hindi ba niya sinabi kung saan siya lumipat? Meron
Okay, nandito na po ang ating ano mga katoda. Nagsampa na naman hanggang doon yung gumagawa roon sa kabila.
Sinabi ko sa kanya yung pwede maghintay para makabayad siya o makabangon siya ulit.
Thank you for watching mga katoda.
Hindi naman siya na-aksidente, di ba? Ah, hindi. Nawalan siya ng trabaho dun sa paggawa ng cruise.